Once a month. Balik lang siya kasi Yun ang pinaka-favorite ko sa lahat.
Correct.
Magandang araw mga idol. Ito na naman tayo sa panibago nating video. Pero bago ang lahat sa mga di pa nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel at hit na rin yung notification bell para lagi po ay updated sa mga susunod ko na mga videos. Salamat!
Hello, Zeinab.
Hello po!
Okay lang ba sa'yo, Zeinab, ng pag-usapan natin ngayon ay yung buhay mo, yung career mo, tsaka yung katawan mo?
Buti na din po na pag-usapan natin ngayon.
Oh my God! Zeinab, ano ba ang nagustuhan ni Ray Parks sa'yo?
Sa akin po ay yung smile ko talaga.
Pero totoo ba na hiwalay na kayo ni Ray Parks?
Yes! Yes!
Bakit naman?
Kasi medyo ilang pa rin po ako magsalita hanggang ngayon.
Ganun ba? Eh anong gusto niya? Hindi ka ba nanghihinayang?
Parang deserve ko rin naman yon.
Paano mo nasabi? Sayang naman. Eh masaya ka ba ngayon?
Mas masaya yung tama na.
Naka-move on ka na ba?
Yes!
Eh paano ka naka-move on? Or ano ang nasa isip mo? Ang bilis mo kasing naka-move on.
Ginhawa din na kailangan mong bumangon, kailangan mong hanapin yung ilaw na yon para makabalik ka.
Okay, Zeinab, may marami pa akong katanungan sa iyo ha.
Oh, I'm so excited!
Noong nagde-date pa kayo ni Ray Parks, ano ang lagi niyong kinakain?
Bola-bola.
Eh, yung lagi niyong iniinom?
Sabaw.
Gaano kayo kadalas magsabay maligo?
Twice a month.
Pero gaano kayo kadalas magkita?
Ayan po, dalawang beses ata sa isang araw.
Sa ngayon, ilan yung manliligaw mo?
7?
分かったよ。助ける。チョッパー。
At sasagutin mo lahat.
Yes!
No! God, please, no! No! No!
Wow, grabe. Eh, ilan na bang lalaki ang napagsabay mo?
8?
Oh, hell no!
Eh, napagsabay sa kama?
10!
Front or back?
Both.
As in sabay-sabay?
And lahat!
Nakapagjowa ka na ba ng bakla?
Piolo Pascual.
What the f?
Totoo ba?
Yes.
Eh ano ba ang gusto ng isang Zeinab? Lights on or lights off?
Lights off and on. <laughs>
Marami bang rounds yung kaya mo?
Yes.
Mga ilan?
10.
Oh, hell no!
Iluluwa or isusubo?
Susubo.
Bakit mo gusto ng maraming rounds?
Ano ako eh, makulit din kasi ako eh. Yung akala ko hindi pa enough, paulit-ulit ko
So ano nang tingin mo sa sarili mo ngayon?
wasak. Wasak.
Eh, ilang taon ka na bang playgirl?
4 na taon na.
Sa 4 na taon ay hindi ka ba napapagod?
Dadating po yung time na mapapagod ka, kakailanganin mo ng tulong. And sa 4 na taon na po na yun, parang naiipit lang ako, naiipit lalo.
Ano bang nararamdaman mo kapag 10 yung katabi mo sa isang gabi?
Natutuwa ako kasi nagiging maayos akong tao talaga eh. Nakakatulong siya eh. Like,
At wala talagang makakapigil sa'yo?
gagawin ko kung ano po yung kaya ko. Sobrang kinabaliwan ko po yan.
Nakatry ka na ba ng Black American?
Yes! Yun ang pinaka-favorite ko sa lahat.
Ito yung huling katanungan ko, Zeinab. Ano ang hinding-hindi mo gagawin kay Ray Parks?
Maghahabol ng mga taong hindi nakikita yung value ko.
Okay, Zeinab. Maraming salamat sa time.